Huwag kang makikialam sa problema ng iba. Problemahin mo ang iyong sarili. Amen? Kahit na sabihin mo, kapatid mo siya, pinsan mo siya, tiyuhin mo, tiyahin mo, ang problema nila, problema nila. Bigyan mo ng oras sa panahon yung sarili mong problema. At tandaan din po natin, ang tagumpay, success ng iba, tagumpay nila iyon. Huwag mo rin papakialaman. Yan yung problema na napakarami sa atin. Ano po yon? Inggit. Hindi niyo po ba napansin? Bakit magsimula na nagkaroon po ng Facebook, ang dami pong mga nag-aaway? Bakit? Yan dami po na naging mga chismosa-chismosa eh. Palagi binabantayan kung ano pinopost ng mga iba. Pag nakita, sasabihin, ay, buti pa sila nagbakasyon sa Boracay, sa Baguio, magko-comment sana all. Makikita, ay, buti pa siya, umuwi yung kamag-anak namin, binigyan ng chocolate, binigyan ng dollars. Ako wala, magko-comment sana all. Nagkaroon ng bagong gamit, bagong ref, bagong sasakyan, ano sasabihin? Buti pa siya, sana all. Sabi nila yung salitang sana all, salita ng mga inggitero, inggitera. Pero bakit mo pagkakainggitan ng iba? Bago ka tumingin sa iba, tingnan mo muna ang sarili mo dahil may blessing na binibigay ang Diyos sa iyo.